Hello! Magandang buhay, magandang pag-asa para sa ating lahat. At ngayon po naman, dahil delay at naipon ang aking mga videos, dahil wala po akong oras sa ngayon, kaya delay muna ang aking pagpo-post. Pero sa ngayon, naharap ko na syempre. Ayun, napunta po kami sa Mana Mall, kasama ko po ang aking kapatid na si Jamie at ang aking unika iha na si Maymay. Ayan po, sa loob po ng Mana Mall, hinahanap po namin ang E O Eye Care po yan ng Mana Mall. Ayan, red ribbon. O, sibang sasarap ng mga cake dyan. Mm, nagutom maketch. Ayan po si Jamie Lou, kapatid ko po. And then, nasa loob na po kami ng E O. Subalit, ang kasamaang palad po, eh, lumabas din po kami agad-agad dahil po naka-break pa ang kanilang doktor para sa mga mata. And then, ayan, ikot-ikot po muna kami, tamang galaw. And then, naisip namin pumunta dito sa Ukayan, dito sa Mana Mall. Pero, oh my God, hindi ko kaya ang presyo, besh. Matataas pa rin, parang feeling ko hindi to ukay. Hindi to ukay, kundi U K na talaga ang mga presyo, beshi. Wala sa budget. Kaya naman, naghanap-hanap pa rin po kami ng medyo abot kayang sa bulsa. Kasi kapag one hundred pesos na sa akin, hmm, day, wag na. Kasi nga eh, ibili mo na lang ng pagkain, lalo na pag nandito sa Pilipinas, sa sobrang mahal ng bilihin. Oh my God. And then nga, umakyat po kami, baka sakaling may twenty pesos. Wow, twenty pesos. Uy. Asa ka, girl. Pero malay mo, di ba, may mga fifty pesos pa dyan. O di ba, wala namang masama. And then yan po yung paikot-ikot kami. Nakita ko yung mga shoes. Pero wala po akong natypan dyan, kaya hindi na po ako bumili. And then, ayan, fashion show muna ako. Oh, di ba? And then, may nakita po ang aking kapatid. Oh, kumukuti-kutita. Pero sabi ko, no, hindi bagay kasi sobrang kintab. Ano yan, na floor waxan? So, wala po kami napili sa Ukay, Ukay or U K. Kaya naisipan namin punta dito sa Korean. Korean restaurant po yan at the Oppa. Ayan, nag-order po kami ng noodles. At nagulat po ko kasi self-service na po pala lahat dito. Kasi nga, syempre, ang mga owner ngayon is nagtitipid na rin sa mga staff. Kaya, ayan, tamang pindot na lang kami, tamang luto. Sabi ko, paano luto ito? Oo, di ba? Akala mo hindi marunong magluto ng noodles. Eh, parang naman sa bahay, napalitan naman ng gintong kaserola kasi sa amin silver. Silver tapos sa ilalim niya may kalawang. Oh, di ba, besh? Ayan, tamang ano lang po, kalat-kalat para mukhang marami. And then, yung seasoning niya, ano ka pala yan, ang mga ninety pesos po isang noodles. O di ba, kung bumili ka na lang sa labas, besh, tapos iluto mo sa bahay, o di ba, fifty-five pesos lang, may, may, may natago ka pa sana na sukle. Pero dahil nga nasa mall na tayo, so syempre, malaki ang presyo. Ayan, tamang ano lang, tamang luto-luto si Inday Garuta ay. Oy, braso mo, bes, ang laki. Tapos ayan, tingtingnan na nung ano ko, kapatid ko at nung anak ko. Kala mo naman, no, first time magluto ng noodles. And then, dito po namin naisipan, actually, busog po ako that time, kaya sila malamang po ang kakain at at natural, makikihati at makikisubo na rin ako kahit ko, oh, di ba yung anak ko may pahanging-hanging, mamaya may ano na yan, may kabag. O yan, akala niyo yun ang in-order nila? Hindi, may kasabay pa yan. So, nauna lamang po ang noodles. Oy, ang noo mo, besh, ang kintab, ano yan, may floor wax. <laughs> Ay. And then yan, tamang kain na po ng aking kapatid. Tapos yung anak ko, inantay yung order niya na samgyupsal. And then, ayun, sabi ko, hmm, tagal-tagal. Dumating yung samgyupsal, natawa ako, besh yan, samgyupsal, parang dinakdakan. Oh my God! Ano na yan, one hundred thirty-five each, o diba? So, tinikman-tikman ko na na, ay, naku, ang anak ko patay gutom, charot. And then, kumain-kain na po sila habang ako ay nakikitikim-tikim, pero which is, ay, hindi ko masyado bet, mga besh, kasi parang dinakdakan lang ang kanilang samgyupsal, pero masarap naman siya, in fairness, malinamnam. Then after that, dahil mahal na ang bilihin doon sa loob, kaya kami, naisipan namin dito sa labas lang bumili ng Yakult. Yes, tama po, Yakult with lemon. Hanggang doon lamang po. Salamat sa pakikinig at panonood. Follow me for more videos. Bye! Actually, paalis na rin po kami dyan.
Ay.
Pauwi na. Bye-bye ulit. Mwah!